Guys, uh, it, uh, ito yung pagtanggal ng steering wheel ng Toyota Rush. So, meron itong, uh, meron siyang bolt sa likod. Uh, pindutan ng ito. Diyan. Mga lock. Pila ka lock. Tatlo. Tatlong lock sa likod, guys. Kailangan yan. na yan. Kailangan lang sundutin. Kailangan, kailangan mong sundutin yan pagkatapos nakuha mo yung lock. Tapos, lock. ito na. Ito sa front. Kailangan lalabas na, to. Lalabas na yan. Dahan-dahan yan. Yan, meron yang connection sa airbag at saka connection sa horn. Ito, ito. Yeah. ito lang tatanggalin. So, tatanggalin mo yan. So, ayun. Diyan na. Tapos, safety mo lang yan. Baka sasabog. Ito na. Next step natin. yung sa gitna. Yung 19. 19 yan ha. Special tools. 19 mm. 19 mm. Alright. Ayun. Sa pull. So, yan, kailangan lang kunting ganito. Oh, no! Oops! Yun. Ayun, ayun. Gan, dapat ganunin mo ha. Teknik mo yun ha. Para, para kakalug siya. First time pa kasi ito. Virgin pa ito. Virgin. First time pa. yan tapos okay, na yun. Sintro lang. Sintro? Sintro mo yung wheel. Para, ayun. Dahan-dahan. Sinter -dahan. mo para pag... Uh, balik mo, kabit, pag pagkabit mo balik yan sentro na sapat naka quanto naka, naka straight naka 90 a uh, uh, 90 degrees yan so ito na, na yon yung steering wheel natin so ayun lang guys thank you for watching please like and subscribe ito si lendon mechanic peace out all right ano ni so this is it ito yung sinundot nyo kanina guys Yan yan Makita mo Yan kana na siya Makikita mo yan dito Saan? Sa likod Ah ayan Pagkasundok Sundot dyan Makikita mo yung Tungos mo Ah labas dyan Ayun ayun So ayan Tulak mo to to, Ah, ayan para lalabas ya. So ayun lang guys. Okay, ito na. Kuha na namin. Uh, tatlo. All right. Tatlo 'yon ha. Tatlo ang susundutin niyo. Thanks for watching. All right. Peace out. Peace out.